Ito mga kasama ko sa dive ngayon, si
Magandang gabi mga partner.
Mariveles Pins.
Mariveles Pins, shout out.
Ako, yan po si Boss J-Boy.
Pakipollow niyo po ang Mariveles Pins, mga partner.
Yes. Ito si Banjo. Pogi, ano ang pangalan mo?
Anak ni Banjo.
Anak ni Banjo. Ah, Pogi ah.
<laughs>
Ito. Ha?
Si Dagul.
Dagul. Ay, magandang gabi nga pala sa inyo lahat ha. <clears throat> Nakasama ko ngayon sa dive dito sa Five Finger ah, sa Subukan.
Five Fingers. Kabilang siya ng ano, Five Fingers na lang.
Medyo maganda kasi sisi dito at medyo friendly ang isda rito, mababait.
<laughs>
Sasama tayo kay Mariveles Pins at kay Boss Banjo. Sana.
Sana marami tayo.
Oo. Shoutout nga pala kay Mr. Romantico at kay Daddy Peter na taga Mariveles Bataan na nanonood sa ating channel at kay Mariveles Pins. Sa mga followers ko ha, please pakishare si Mariveles Pins kasi ito ang host dito sa area na to. Ha. Hindi nila kami pinababayaan.
Hindi natin hahayaan si Boss Diggs na ano, na walang mauwing huli. Dadamihan natin huli natin mamaya mga partner. Gagalingan namin ni Kapakner Banjo. Alright.
Boss, dito ba pwedeng maranasan yung ano, yung paano daw malalaman yung isda kung mataba? Kailangan bago mo panain, hahawakan mo muna, hihimasin mo muna kung mataba saka mo papanain.
<laughs> Hindi yung Madadali natin yun, pero hindi ganun yung boss.
Madadali ba natin din yung mamaya?
Makikita mo naman sa itsura ng isda kung mataba o ano.
<laughs> Hihimasin mo muna bago panain.
Oo. <laughs> Boss Diggs, dito tayo sa ano, gawin na to. Tayo luluto ngayon.
Diyan ba yung Ganda na.
Sumasampa dito?
Para ano, hop. Boss, malamig ah!
Lamig nga, boss.
<laughs> Ay, ako malamig!
Parang may
Nakadami nga kayo ah. Patagal niya.
Ang huli ko.
Napakadami nga oh. Oh. Napakadami ng huli.
Oh. Easy. Ay.
Hindi nga nabigo.
Mas maraming huli mga veterano ito. Oh, bigat oh. Diba, kita ba?
Kita.
Wala akong naiwan dyan. Ay, nakatako ba? Parang hindi ko na itaksi.
Napakadaming huli oh.
Ang lamig. Pero kaya. Oh.
Oh, dami oh.
Oh, tilapia ano nga to, dagat.
Ito pa yung huli namin, oh.
Bagsak ang dala eh.
Ito palang huli ko. Eh, huli pa nila. Ang dami. Pwede na to. Eh, kung di tayo naunahan, eh, mas marami pa rin eh, ano, boss?
Oo nga po.
Okay. Tara. Evan!
Sandali lang!